Abay, eto na nga daw ang tsansa ng L A Lakers para umangat sa standings at magbago ang takbo ng kanilang season. Well, sa last six games kasi ng L A Lakers ay talaga nga namang napakaganda na ng kanilang ginagawa, kung saan meron nga sila dyang five and one record, and during this stretch ay bumalik na nga rin ang kanilang best perimeter defender sa lineup na si Jarred Vanderbilt. Kumbaga mga idol, ang isa sa mga engine nga nila defensively. And then ngayon nga mga idol, sa next nine games ng Los Angeles Lakers ay dito na nga sila masusubukan at mabibigyan nga sila ng tsansa na ma-turn around ang kanilang season at umangat nga dito sa standings. Kung saan kanilang ang kakaharapin ang Charlotte, Sixers, Washington, New York, L A, Golden State again, Indiana, then two times sa Utah. And out of the nine games nga dito mga idol ay pinepredict ng marami na kayang ipanalo ng L A Lakers ang seven games dito. seven out of nine. Kumbaga magkakaroon sila ng seven and two record sa next nine games nga nila. At maglalagay nga yan sa Lakers mga idol ng thirty-two and twenty na standing bago ang ating All-Star break. Pero ngayon nga may rest back na dumating ito nga team ng Los Angeles Lakers na si Jarred Vanderbilt na talaga nga naman kanilang elite perimeter defender. Abay, this could change things nga daw. Nakita naman daw natin ang kanilang ginawa sa first game back pa lang ni Vando. Paano pa nga daw kapag medyo nasanay na siya, umangat na muli ang kanyang minuto, abay baka nga makita daw natin ang L A Lakers na officially nang ma-turn around ang kanilang season so far na very inconsistent and up and down nga sila. Tapos samahan pa ng balita na si Coach Redick will embrace nga ang kanilang identity defensively. Kumbaga ito ang kanilang magiging bread and butter, ang kanilang main weapon. Abay baka makita nga daw natin ang L A Lakers na isweep ang kanilang next nine games na nine and oh kung sila'y magla-lock in sa kanilang ang susunod na mga laban at hindi nga sila pahapay-hapay sa kanilang effort defensively at offensively. At kung mangyayari yan mga idol, ang Lakers bago nga ang All-Star break ay magkakaroon ng thirty-four and eighteen record na talaga nga namang napakagandang pakinggan and definitely mag-aangat nga sa kanila sa standings, maybe sa third seed or fourth seed. But yan nga mga idol ang tanong na dapat sagutin ng L A Lakers sa kanilang ang next nine games. Kumbaga ito ang test para nga sa kanila kung sila ba'y magfo-focus na ng matindi. Ngayong medyo healthy na nga sila at masasabi natin na may weapon na nga talaga sila defensively that can compete against any other teams sa mga top teams dito nga sa N B A. At yan nga ang aabangan ng marami dito nga sa team ng Los Angeles Lakers dahil definitely may chance nga sila na baguhin nga ang takbo ng kanilang season sa next nine games nga nila. Anyways, kayo ba mga idol, sa inyong prediction, sa tingin nyo anong magiging record ng L A Lakers sa kanilang next nine games? Sa tingin nyo ba kaya nilang isweep itong ang susunod na nine games sila nine and oh or sa tingin nyo seven and two? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion at inyong prediction.